Hello mga kadahon, magandang hapon po sa inyong lahat. So, may babahagi lang pala ako sa inyo tungkol ito sa bagong update sa Messenger natin. So, alam nyo ba may bagong update ngayon sa Messenger natin na Meta AI? Malamang na alam nyo na rin to lahat. So, alam nyo ba na yung Meta AI ay isa sa napakalaking pakinabang para sa ating mga content creator? Kasi yung Meta AI ay nagbibigay sa atin ng mahalagang impormasyon tungkol sa mga katanungan natin. Halimbawa, may tanong tayo na bakit hindi pa tayo nai-invite sa ads on Reels or bonuses or stream ads. So, pwede natin itanong yan kay Meta AI. So, pag tinanong mo yan sa kanya, talagang makakatanggap ka ng mga impormasyon kung ano yung mga dahilan kung bakit hindi ka pa nai-invite. So, napakaganda ng Meta AI kasi sinasagot nito ang lahat ng mga katanungan natin tungkol sa mga pagbablog natin. So, pwede mo rin siyang mapagkunan ng mga advice. So, napakaganda talaga ng Meta AI kasi marami kang makukuhang impormasyon talaga sa kanya. So, kung may problema ka tungkol sa jowa mo, makaka-advise rin si Meta AI. Ganyan yung ginawa ko.
Sana all.
Nagtanong ako sa kanya kung paano ako magkaroon ng jowa. Nasagot din naman niya. At may mga binigay pa siyang tips sa akin kung paano nga ba magkaroon ng jowa. So, di ba?
Sana all.
Pinaastig. So, sa mga meron na niyan, alam ko na nakikinabang na kayo dyan. Kaya napakaganda. Napaka-high-tech na ng pag-update ng Messenger natin. So, marami tayong makukuhang kaalaman kung susubukan natin na magtanong na magtanong kay Meta AI. So, yung iba nga eh, pinagtitripan na si Meta AI. So, kung ano-ano na lang yung mga pinagchat-chat nila. So, huwag nyo namang lubos-lubosan na pagtripan si Meta AI, baka magka-problema din kayo dyan. Kaya napakaganda talaga ng Meta AI. Marami na akong mga itinanong sa kanya pero lahat ng yon ay nasagot niya at ipinaintindi niya sa akin kung ano nga bang dahilan kung bakit hindi pa ako nai-invite sa ads on Reels at bonuses. So tinanong ko rin sa kanya, yung mga kaibigan ko ay may mga paglabag din naman sa mga video yung ginagawa nila pero na-invite pa rin naman sila, samantalang ako wala namang violation pero hindi pa na-invite hanggang ngayon. So nasagot rin niya yon, yung tanong na yon. Sabi niya dun sa text niya, sa message niya sa akin, na maaaring may problema din yung system kung bakit na-invite yung mga, maaaring hindi pa nakita ni Meta yung mga kamali ang ginagawa ng content creator na yon, kaya na-invite siya agad sa ads on Reel at bonuses. Samantalang ako wala naman akong ginagawa. Depende kasi daw sa content creator na nai-invite. Kaya minsan may mga pag-aantala na nangyayari, pero maghintay lang daw ako dahil darating din yung time na mai-invite din ako. So ganun yung na-receive ko sa kanya ng mga text. So malaking pakinabang talaga guys yung Meta AI na in-update sa ating Messenger. Talagang nasasagot niya lahat ng mga katanungan natin. So kung gusto mong magpa-advise, may problema ka, ma-advisean ka rin ni Meta AI. Kaya napakaganda, napaka-high-tech. Kaya subukan mo na. So baka meron ka na yan sa Messenger mo. So tingnan mo na, baka magkaroon ka rin.
So, punta ka lang doon sa Messenger, makikita mo yung logong ganito. Ayan, ilalagay ko sa itaas. So, pag napuntahan mo yan, click mo lang yan. Mag-message ka dyan sa kanya at sumasagot siya anumang tanong na gusto mong itanong sa kanya. So, yun lang guys ang ibahagi ko sa inyo, no, yung tungkol sa update sa Meta AI sa Messenger. So, napakagandang mga tips kung may tanong ka tungkol sa kung paano pa magkaroon ng magagandang content, paano pa palawakin yung content mo, kung anong mga dapat mong gawin. May mga tips siyang ibinibigay na talagang makakatulong sa iyo bilang isang content creator. So kung ako sa iyo, subukan mo na. Walang mawawala sa iyo. Napakaganda talaga ng Meta AI at talagang makikinabang ka dito. So yan lang mga kadahon, no? Maraming salamat sa suporta at panonood ng aking mga vlog. So hanggang dito na lang, no? Bye, salamat!